In arrivo un treno per Piazza Viale Grasso.
Good morning, good morning mga kapatid. Yeah. Dito tayo sa dulo. O yan mga kapatid, biyahe tayo ngayon. Ngayon, may tanong po ba kayo? Ayan. Ayan, kung may tanong ka, kung bakit tayo nagta-travel ngayong araw na ito para makita niyo yung ilalim ng metro. So ganyan, madaling araw dito. Ito, alas 7 na pala. Pero madilim pa, alas 7. Ano, mga naka-jacket sila, oh. Mga pupunta sa trabaho, ang mga yan. Kasabay ko. Good morning, bro. Good morning din sa'yo. Napansin mo ba yung kaninang ating question dahil kay Kristo? At binigyan po natin ng paglilinaw yung kay Brother Romeo, no? Huwag sana siyang magagalit, pero binigyan lang natin ng paglilinaw yung mga bagay na dapat nating malaman. Kasi yung mga apostol daw hanggang ngayon ay nangangaral kahit patay na. Hindi ho sa i-take advantage natin ang ganong kaisipan kasi po lalabag tayo sa kautusan ng Diyos kung pati yung kanilang katawan ay patay pero patuloy pa rin nangangaral. Saan? Sa Espiritu? Yung mga sulat at aral at turo, galing yung kay Kristo, hindi po sa kanila. Yung sinasabi nila galing kay Kristo.
No? So, welcome po ang bawat isa sa atin dito sa ating community. Bakit ho tayo nag-aaral ng salita ng Diyos? Anong dahilan? Because of Jesus. Alam nyo no, sa bawat araw, ang buhay ng tao, magtatrabaho, ano, di ba? Kung ang ating buhay ay patuloy na ganito, ang routine, papasok sa trabaho, bibiyahe, maghapon, 8 hours sa trabaho. Siyempre, kung may biyahe ka pa, isang oras papuntang sa trabaho, pag-uwi mo isang oras, plus 8 hours na trabaho. So, 10 oras kang nasa labas bago umuwi, di ba? Ngayon, siyempre pagod ka na, kakain, tutulog. So, yun ang magiging routine mo. Wala ka ng panahon sa pag-aaral ng salita ng Diyos, wala ka ng panahon sa Diyos, di ba? So, anong gagawin mo? Maghihintay na lang na pagtanda? Hindi natin nalalaman yung mga bagay na pinapagawa ng Diyos. So, dapat nating malaman, mga kapatid, yung ipinapagawa ng Panginoon. So, nakikita po ninyo yung sitwasyon dito sa lugar ng ibang bansa, no? Hindi lang ho sa Pilipino, every one of us nagtatrabaho dito para kumita ng pera. At the same time ay, siyempre, mapunan yung kanilang pangangailangan. So, nagla-live ako para makita ninyo yung ano yung nangyayari sa bawat araw dito sa lugar ng Europa. So, nagta-travel ako underground, gumagamit ako ng transportation na ito nga, kung tawagin ay metro. Ayun. So, mayroong Italian na nagsasalita at tinatranslate din naman sa English na language. Yung next station ay San Ambrogio. So, maganda rin dito sa itaas. Kung pupuntahan natin yan, one day pasyal tayo dito, no? Pero ngayon ay going to work po tayo. So, para lang makita ninyo ang sitwasyon.
San Ambrogio, yan o. At ang kagandahan dito sa lugar na ito, no, kung masipag ka talaga magtrabaho, makakaipon ka. Ano, kaya kung gusto mo mag-ipon at dadalhin mo sa Pilipinas, malaki ang equivalent dito kasi nga po yung 1 euro equivalent po ngayon sa pesos is 67 yata, something ganun. Dahil nga malaki ang palitan, talagang kung marunong kang humawak ng pera, makakaipon ka. Pero kung ang goal mo ay 10 years o hanggang 20 years, pwede kang makauwi na maraming ipon at saka ka magtayo ng negosyo mo, talagang aasenso ka. Hindi ka tatandaan kung saan. Marami hong ganun mga Pilipino na kung saan ay nagtrabaho dito sa Italia, umuwi, malungkot, luhaan. Sasabihin nila walang naipon. No? Ang iba ang kaisipan ay yun, napunta daw sa saan? Sa CR, sa kubeta. Kasi ang ginagawa nila ay yun, kakain, tutulog, trabaho, kain, tulog, trabaho, mamamasyal. So, ganun nagiging routine. So, hindi nila napapag-isipan yung mga bagay na nangyayari sa in the future. So, we need to prepare yung kinabukasan natin. Pero sa ganitong pag-aaral ng pananampalataya, we must prepare kung ano yung destination na ating pupuntahan, no? Yung destination na kung saan ang ating lugar na pupuntahan ay siyempre yung buhay na walang hanggan. Makakamtan mo lang ito kung meron kang pananampalataya at pagsunod sa mga itinuturo ng Panginoong Hesus. So yun ang kagandahan sa atin, no, na isang sumasampalataya kay Jesus. So bawat hakbang ng iyong buhay dito sa ibabaw ng lupa, alam natin na hanggang doon lang ho tayo eh, ano? Kasi po limitado ang buhay natin dito sa lupa. Kaya po nagbigay ang Diyos ng panahon kung mabubuhay ka ng 70, 80 taon, at ang kataas-taasan po ay umabot ng 120 years. So, yun po ang pinaka-bonus na po, no? 120 years. At bakit nga po binawasan ang buhay ng tao? Dahil nga nung unang tao mula kay Eva at Adan ay nabubuhay sila ng 900 plus. No, at nakita man natin si Adan ay nabuhay ng 930 years. Pero nga dumating yung kasamaan ng tao, kaya para hindi maghanap ang kasamaan, no? At alam ng Diyos na kung tatagal ka ng 1,000 taon, no? Ay, siyempre yung kasamaan mo ay Alam mo naman yan, no? Ay hindi makakabuti at dadami ang kasama. Kaya ang ginawa ng Diyos, bagamat magpatuloy ang tao, kung sumama ka man sumama, at least tingnan po ninyo, no, yung taong gumawa ng kasamaan, di ba napapahamak? Kahit ikaw ay nasa edad na 20 taon, pero napasama ang iyong buhay, magkakaroon ka na rin ng kamatayan. Ano ho? Ngayon, kahit anong yaman mo dito sa mundo para mabuhay ng matagal, hindi rin nasusukat ang kayamanan para mabuhay ka ng matagal. Ngayon, ang mabubuhay lang tayo sa mundong ito ay yung mga bagay na, halimbawa, kung marunong maingat ka, siyempre, dito ho ang mga tao, dahil maingat sila sa kinakain, may umaabot pa ho na 100 plus, no? May 110, no? At siguro may naabot talaga din ng 120, hindi lang natin alam sa buong mundo. At yun ay ang nakakaranas yung mga taong napagkalooban ng Diyos na mabuhay ng ganong katagal. Pero alam naman natin, no, ang mga tao pag nabuhay ng 100 taon ay alam natin na ano na ito, hindi na ito makakalakad ng ayos na normal, no? Kaya nga ho, mas mabuti na mapag-aralan natin yung inilaan ng Diyos na buhay na walang hanggan, na kung saan ay walang kamatayan, walang sakit, no? Wala nang hirap, wala nang pagdurusa sa piling ng Diyos. So ngayon, dahil nga tayo nasa mundong ito, kaya sabi ng Panginoon, magtitiis muna tayo habang tayo'y nasa mundong ito. Ang inihanda naman ng Diyos sa atin ay mga bagay na higit pa dito sa mundong ito. Okay? Bakit daw nakasarado ang comment section? Hindi ko alam. Kasi po, minsan po pag restricted yung comment, ay ano po yun eh, hindi po pinapayagan ng ating community. Pero kung gusto mong magkaroon ng personal, no, so punta ka ng aking Facebook. Ayan. Doon tayo mag-usap kung gusto mo ng personalan. Kasi mahirap po. O kaya doon sa Google Meet. Bukas, pwede tayo mag-Google Meet. Payag ka. Ayan. Doon tayo mag-usap live. Pero kung gusto mong personal lamang, ay siyempre, ibigay mo yung email mo at para one-on-one tayo mag-usap para hindi ka magkaroon ng maling paniniwala at pananampalataya sa Diyos. Kasi nakikita ko sa'yo, no, Brother Romeo, tayo magkasama sa Google Meet, nagkakasundo, at nakikita man natin yung pag-aaral, si Kristo yung ating pinag-uusapan patungkol doon, ano. So hindi tayo magkakaroon ng maling paniniwala kung pag-aaral natin yun. O yan, o. Sabi to, purihin at pasalamatan ang anak at ang Diyos Ama. Salamat po kay Marcel Hagurin. Yon. So salamat po sa pagkakilala po ninyo sa Diyos Ama at kay Kristo. Okay? So hindi po sarado yung comment section.
Reggetevi ai sostegni.
Okay?
Please hold on to the handrail.
So yan.
Prossima fermata, the next station is Gioia. Treno per
So yan.
Siamo a This is Maciachini. Apertura porte a destra. Doors open on the right.
7:30. So, mauuna tayo. Sumakay yan. Ang taas. Tingnan po ninyo. <laughs> Napakataas nito. Pansin ba ninyo itong nilalakbayan ko? Nakasama ko kayo sa pagbibiyahe ngayong araw na ito. So yan. So dito tayo dadaan. Yan. So dito tayo dumaan. So, yan. Aakyat ulit tayo. Aakyat. Oo. Kita nyo ang mga lakbayin natin ngayong araw nito. Yung madaling parang, oh, naambon. Wala tayong payong. So yan. <laughs> Wala tayong payong, naambon.
Ilang minuto pa? Oops, sorry. Ilang minuto pa? 4 minutes. Wait tayo ng 4 minutes. Oh, yan. Umuulan dito. Ito ang waiting area. Dito ako sa likod. So, okay, salamat sa mga nanonood. Pinapakita ko yung lugar na ito. Dito po ay, ito ay lugar na Machakini, na kung saan ay ito ay papunta sa trabaho. Yan, oh, maraming napasok na mga estudyante at mga nagtatrabaho. Ayun.
Però lei già
Ayan, 3 minutes na lang. So bago ako sumakay, magpapaalam na ako sa inyong lahat. Okay, so yan. So pinakita ko sa inyo ang lugar na ito. Sa iyo doon sa live natin mamaya. Magandang hapon, brother. Okay, sa lahat ng mga kapatid ko. Okay, salamat din po, no? At ngayon ay balik na tayo sa lamig. So may live ulit tayo mamaya at ika-clarify natin yung mga tanong ninyo sa channel na ito. Siyempre, ang channel na ito, puro Word of God, puro salita ni Kristo. At ang ating pinag-aaralan para lumago tayo sa ating pananampalataya kay Kristo. Kasi alam natin ang ating buhay ay maiksi lang. Hanggang kailan ba tayo makikinig? Pag matanda na, hindi na makarinig. So hanggang tayo ay may lakas, may hininga, may pangunawa, alam natin, dadating yung panahon na hindi na tayo. Kaya nga sabi ni Kristo kay Pedro, di ba? Pag matanda na nga, sabi ni Jesus, hindi mo na, yung lugar na bagay na ayaw mong gawin sa iyo, ay wala kang magagawa kasi iba na hindi ka na makakapagbihis sa iyo, iba na magbibihis sa iyo. Dadalhin ka sa mga bagay na lugar na hindi mo minsan gusto, di ba? May mga gusto kong puntahan, hindi mo na mapupuntahan kasi you are weak na, mahina na, no? Kaya nga ho, ang layunin natin dito sa mundong ito, hanggang tayo may lakas, pag-aralan natin. Kasi nga po, kung hindi tayo makakaunawa ng mga bagay na pangako ng Diyos, paano natin makakamtan yung ipinangako niyang buhay na walang hanggan? So alam natin, nabubuhay tayo dito, gumawa ng tama, gumawa ng mabuti, at alam natin na Dito, no? Kasi nga ho, bakit tayo nabubuhay dito? Bakit hindi na lang, kung isipin natin na, mga ganito minsan ang kaisipan ng tao na, bakit hindi na lang dalhin ang tao doon sa kanyang kaharian? Ano ho? Para hindi na maghirap. Anong purpose ho? Dito ho ay matuto tayong magkaroon ng tamang pakikisalamuha sa kapwa-tao. Eh, how much more yung pagdating sa langit kung wala kang disiplina sa iyong sarili, eh, ayaw nga ng Diyos na magkaroon pa ng kaguluhan muli doon sa kalangitan. Kaya inalis na yung mga anghel na nagbigay ng kaguluhan. At ngayon, tinuturuan tayong maunawaan yung mga bagay na nangyayari doon sa kalangitan. At dito sa mundo, alam naman natin, marami ang nanggugulo. So, ayaw ng Diyos na may kaguluhan. Okay. So, yan. Saan tayo upo? Dito tayo upo. Okay. Ayan, okay. Oh, nakaupo na tayo. So, salamat sa mga kapatid. Baka may tanong kayo. <laughs> Oh, sige na, bye-bye na. Ingat na lang po kayo. At hintayin na po ninyo yung mamaya yung live natin para pag-usapan yung patungkol kay Brother Romero. God bless.